Ang mga madilim na gabi ng kalungkutan at dalamhati ay magtatapos na. Nangangako ang linggong ito na maging isang pambihirang paglalakbay, puno ng mga nakakagulat na sandali, mula Lunes hanggang Linggo. Asahan ang mga himala na magpapakita sa lahat ng bahagi ng iyong buhay. Laging tandaan, ako ay nasa iyong tabi, binabantayan ka sa bawat hakbang, at patuloy akong magbubuhos ng mga pagpapala sa iyo. Ang iyong mga luha ay malapit ng maging maningning na mga ngiti, ang iyong mga pasakit sa malalim na kagalingan at ang iyong mga pakikibaka sa mga kwento ng pagtagumpayan at tagumpay. Huwag mong pagdudahan ang aking kapangyarihang magbigay para sa iyo, sapagkat ako ang pinagmumulan ng lahat ng kayamanan at kasaganaan sa sansinukob. Minamahal ko, humanda ka dahil may mangyayaring hindi pangkaraniwang bagay sa iyong buhay. Hindi ka nag-iisa, kasama mo ako, ginagabayan ka patungo sa iyong banal na layunin. Tumayo ka at makikita mo ang katuparan ng aking pangako. Ngayon sa hinaharap ay isang panahon ng masaganang kagalakan at mga pagpapala. Tanggapin ang mga salitang ito ng may pananampalataya at ihanda ang iyong sarili dahil maraming gawain ang naghihintay sa iyo. Nag-umapaw ang kagalakan ko kapag nakikita ko ang iyong sigasig, ang iyong pagtitiwala. Tandaan, hindi ito sa pamamagitan ng aking kapangyarihan, ngunit sa pamamagitan ng aking, ito ang aking kapangyarihan na magdadala ng mga himala na gusto mong makita sa iyong pamilya, sa iyong pananalapi, sa iyong kalusugan at sa iyong buhay. Ayokong panghinaan ka ng loob, sinusubukan mong magbago sa pamamagitan ng sarili mong pagsisikap, na imposible sa akin ng tao. Tulad ng alam mo ang lahat, posible na kumilos sa aking oras at ayon sa aking kalooban, maraming bagay na kailangan mo ng madalian at kung saan ikaw ay nagdarasal. Dakilang himala ang magaganap para sa iyo at sa iyong pamilya. Dapat kang maging matapang at masipag. Ako ay lubos na nagtitiwala sa iyo, aking Panginoon, dahil ikaw ang nakakaalam ng aking bawat iniisip at nararamdaman. Alam mo kung kailan ako nalulungkot at kung kailan ako nalulungkot. Alam mo ang bawat pagpatak ng luha ko, bawat gabing walang tulog na kinakaharap ko. Ngayon, sumisigaw ako para sa iyong tulong, dahil kung wala ka ay wala akong magawa. Minsan inaatake ako ng takot, minsan pakiramdam ko ay masyadong mahina. Alam kong hindi ko kayang harapin ito ng mag-isa.
Kailangan kita, aking Panginoon. Ama sa langit, mapagpakumbabang lumalapit ako sa iyo sa mahirap na panahong ito. Ikaw ang aking kanlungan, ang aking kuta, ang aking kapangyarihan sa oras ng kagipitan. Hawakan mo ang kamay ko at huwag mo akong hayaang mahulog. Ang madilim na gabi ng kalungkutan at kaabahan ay napapawi. Ang linggong ito ay may kapanapanabik na paglalakbay, puno ng mga pambihirang sandali, mula Lunes hanggang Linggo. Maghanda upang masaksihan ang mga himala na namumulaklak sa bawat lugar ng iyong buhay. Laging tandaan, ako ay nasa iyong tabi, pinoprotektahan ka sa bawat hakbang ng daan, at patuloy akong magbubuhos ng mga pagpapala sa iyo. Ang iyong mga luha ay malapit ng maging maningning na mga ngiti, ang iyong mga pasakit sa malalim na kagalingan, at ang iyong mga laban ay magiging mga kwento ng tagumpay at tagumpay. Huwag mong kwestiyonin ang aking kakayahan na magbigay para sa iyo, dahil ako ang pinagmumulan ng lahat ng kayamanan at kasaganaan sa sansinukob. Ang pakikipag-usap sa akin ay ang pinakamagandang benepisyo. Pinapagaling ang iyong kaluluwa at pinapakalma ang iyong isip. Ang pagpapahayag ng iyong nararamdaman ay nagpapagana sa iyong pananampalataya, at mula doon ang mga himala ay nagsimulang magbukas. Magtiwala ka sa akin, dahil ako ang iyong makalangit na Ama. Mangyaring huwag mag-atubiling makipag-usap sa akin, at ibahagi ang iyong mga pangangailangan, dahil gusto ko ring makita at maramdaman mo na isang malapit na kaibigan. Gusto kong makipag-ugnayan sa iyo at tiyakin sa iyo na palagi akong nakikinig, palaging nakikinig. Umupo upang makipag-usap sa akin, ipahayag ang iyong mga iniisip, ang mga plano sa iyong puso, at ang iyong mga damdamin sa iyong sariling mga salita. Hindi mo malilimutan ang mga salitang ito. Binubuksan ko ng husto ang mga pintuan ng langit sa mga taong lubos na nag-alay ng kanilang sarili sa akin, na nagmamahal sa akin ng buong puso at isip. Ito ang aking mga anak na nakatuon sa paninirahan sa aking presensya, sa pagsunod sa landas na ito ng matatag, ng walang pag-aalinlangan, nang hindi tumitingin sa kaliwa o sa kanan. Nagtataglay sila ng lakas upang mapagtagumpayan ang bawat labanan, talunin ang bawat kaaway, labanan ang bawat tukso. Ikaw ang aking minamahal na anak, aking mahal na anak, at ang aking mga salita ay umaalingawngaw sa iyong mga isipan na nakaukit sa iyong puso. Mahal na mahal kita at tuwing umaga ay sabik akong naghihintay na magising ka at sabihin sa akin sa iyong mga iniisip na kailangan mo ako at mahal mo ako.
Tandaan, anuman ang problemang kinakaharap mo, nandito ako para tulungan ka. Ang iyong mga salita ng pag-ibig ay sumisikat tulad ng araw sa umaga sa aking trono, pinupuno ang iyong buhay, ang iyong pamilya at ang iyong tahanan ng aking mapagmahal na pag-ibig. Anuman ang hilingin mong pagpalain ka ng mabilis, sasagutin kita at ipapadala sa iyo na nababalot ng aking pag-ibig. Pakinggan ang aking minamahal na anak, aking minamahal na anak, pakinggan kung ano ang malumanay na ibinubulong ng aking espiritu sa iyong tainga. Sigurado ako na malalampasan ko ang labanang ito at magtatagumpay, dahil ang Panginoon ang lumalaban para sa akin. Inilalagay ko ang aking buong tiwala sa pangako ng Diyos na hindi niya ako pababayaan at laging mauuna sa akin. Isinusuko ko ang mapanghamong sitwasyong ito sa iyong banal na presensya. Sa ngayon, hinihiling ko ang lahat ng kailangan ko, buong paniniwalang matatanggap ko ito. Isulat sa mga komento na may hindi matitinag na pananampalataya sa Diyos. O makapangyarihang Ama, ang aking kapangyarihan ay nagmumula sa iyo, kahit na ako ay nasugatan. Kailangan ko ang iyong kabuuang tulong. Nagpapahinga ako sa iyong biyaya, gaano man kahirap ang sitwasyon. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na ipahayag, bagaman ako ay dumaan sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong presensya at ang iyong patnubay ay umaaliw sa akin. Naway pagnilayan ng puso ko ang iyong salita araw-araw. Panginoong Hesukristo, aking manunubos, hinihiling ko ang iyong karunungan at tulong sa mapanghamong panahong ito. Tuyuan mo ang luha ko. Itaboy ang takot at harapin ang iyong mga hamon ng buong tapang. Alam kong dumaranas ka ng mahihirap na panahon at narinig kong umiiyak ka ng tahimik na nagsasabi sa akin na pagod ka na at nawawalan ka na ng gana na magpatuloy. Piliing hanapin ako, magtiwala sa akin at manatiling matatag sa iyong mga desisyon. Sundin mo ako at sundin mo ako. Hindi naman ganoon kahirap at hindi ka mabibigo. Ipinapangako ko na ang pagsunod sa akin ay magdadala sa iyo ng kapayapaan. Ang iyong pananampalataya ay magbubunga ng pasensya at katahimikan. Kung pinanghahawakan niyo ng mahigpit ang aking mga salita, at isinasabuhay ang aking mga utos, walang sinuman ang makakapagpahiya sa inyong mga kaaway ay atras kapag nakita nila kung paano ko sila pinrotektahan. Kung ang mga salitang ito ay sumasalamin sa iyo, alamin na malapit ka nang magsimula sa isang paglalakbay ng napakalaking kasaganaan at walang katapusang pag-ibig. Maging handa para sa isang baha ng pinansyal na kaunlaran, nagniningning na kalusugan at tagumpay sa lahat ng bahagi ng iyong buhay.
Ang mga alalahanin, stress at walang tulog na gabi ay malapit nang maging isang malayong alaala. Ito ay panahon ng mga himala at pagpapala na sadyang inilaan para sa iyo. Handa akong sumikat kung maniniwala ka sa mga salita ko ngayon. Bago mo makita ang mga pagbabago at mga himala na mangyari, panatilihin ang pananampalataya, pag-asa at tiyaga, dahil ako ay nasa iyong tabi, gumagabay sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Maniwala ka sa akin, mahal kong anak, na nagtatrabaho ako sa likod ng mga eksena, naghahanda ng mga solusyon at pagkakataon na lalampas sa iyong mga inaasahan. Sumulong ng may kumpiyansa, alam na mahal at inaalagaan kita. Sumulat sa mga komento ngayon. Ako ang makapangyarihang Diyos, may kakayahang gumawa ng mga dakilang bagay, at narito ako upang gabayan ka sa panahong ito ng pagbabago at pagbabago. Ang paggaling ay patungo sa iyong katawan, ang tunay na pag-ibig ay naghihintay para sa iyo, at ang kasaganaan ay malapit nang dumaloy sa iyong pamilya. Ang lahat ng iyong mga alalahanin at takot ay mapawi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng aking pag-ibig. Palagi mo akong kasama. Ang kaalamang ito ay dapat magdulot sa iyo ng malaking kagalakan. Ikaw ay may pribilehiyo, habang ang iba ay maaaring naninirahan sa pagkabalisa, mayroon kang kapayapaan at katahimikan. Kapag tinawag mo ako, nandito ako. Sa pag-iyak mo ng desperado, binubuksan ko ang mga pintuan ng puso ko sa iyo. Kapag nakikita kita, nakaluhod, ang aking mga mata ay nagmumuni-muni ng may lambing, ang aking biyaya ay pumapalibot sa iyo. Kaya naman gusto kong magtiwala ka sa mga pangako ko, at maniwala ka na lahat ng ginagawa ko ay para sa ikabubuti mo. Magtiwala ka sa akin at masasaksihan mo ang mga kamangha-manghang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Panatilihing bukas ang iyong puso upang matanggap ang mga biyayang darating sa iyo. Ito ay simula pa lamang ng isang napakagandang paglalakbay na malapit nang mabuksan sa iyong mga mata. Maging matatag sa iyong pananampalataya at maghanda na mamuhay ng higit sa iyong mga inaasahan. Pinalilibutan ka ng aking presensya at pinupuno ka ng aking banal na espiritu. Hinding-hindi kita iiwan ni pababayaan. Maging handa. Habang ang iba ay nilalamon ng takot, makikita mo ang mga dakilang himala. Ang mga trompeta ay tumutunog, ang iyong pagpapalaya ay malapit na, ngunit ngayon manalangin, maniwala, magsikap, mabuhay, magtiwala sa aking salita. Walang imposible sa akin. Mahal kita, sabihin mong mahal mo ako. Natutuwa akong marinig mula sa iyo. Ang aking pag-ibig ay nagpapagaling sa iyo, nagpapakalma sa iyo, humahawak sa iyo, gumagabay sa iyo at nag-aangat sa iyo. Maghanda.
Habang ang iba ay nilalamon ng takot, masasaksihan mo ang mga dakilang himala. Ang mga trumpeta ay tumutunog, ang iyong pagpapalaya ay malapit na, ngunit ngayon manalangin, maniwala, magsikap, mabuhay, magtiwala sa aking salita. Walang imposible sa akin. Mahal kita, sabihin mong mahal mo ako. Nagdudulot sa akin ng kagalakan na marinig mula sa iyo. Ang aking pag-ibig ay nagpapagaling sa iyo, nagpapakalma sa iyo, humahawak sa iyo, gumagabay sa iyo at nag-aangat sa iyo. Panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya at matapang ang iyong puso sa panahong ito, anak ko. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng mga pag-atake ng kalaban sa aking mga plano para sa iyo. Alamin na mas malapit ako kaysa sa iniisip mo. Kasama mo ako sa bawat hakbang mo. Patuloy na manalig sa akin, magtiwala sa aking pangako, at maniwala na sa kabila ng mga paghihirap, ang tagumpay ay nasa iyong pintuan. Maaaring umungol ang kalaban, ngunit mas malakas ang aking pag-ibig. Ang aking kapangyarihan ay hindi natitinag at ang aking mga plano para sa iyo ay para sa kaunlaran at hindi para sa kasamaan. Habang sumusulong ka sa paglalakbay na ito, huwag mong kalimutan ang pagmamahal ko sa iyo. Ako ang iyong gabay, iyong tagapagtanggol at iyong pinakadakilang tagapagtanggol. Patuloy kitang pagpapalain at poprotektahan sa lahat ng oras. Kaya, huminga ng malalim, panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya, at maging handa na masaksihan ang pambihirang pangyayari sa iyong buhay. Darating ang mga magagandang bagay para sa iyo, mahal kong kaibigan. Magtiwala lang, maniwala at tanggapin ang mga biyayang ibinibigay sa iyo ngayon. Ingatan mo sila, sa iyo sila. Kung gusto mong umasenso at umangat sa mas magandang antas, dapat maniwala ka sa akin kapag sinabi kong mahal kita at gusto kitang punan ng pagmamahal ko. Tanggapin mo ito, huwag kang magdahilan, huwag mo akong bigyan ng listahan ng iyong mga pagkakamali o magtago sa likod nito. Pinili kita para pagpalain ka dahil sa paggawa nito ay pinili kong mahalin ka at iyon ang ginagawa ko. Hindi ako naglalaro sa iyong damdamin o nag-aalok ng mga walang laman na pangako. Buksan mo ang iyong mga mata at tingnan mo, ako nga. Paglalagay sa harap mo ng isa regalo mula sa sansinukob, aking pag-ibig, aking kapatawaran, aking biyaya at aking kaligtasan. Sabihin mo sa akin na naniniwala ka sa akin, na tinatanggap mo ako, na ibinibigay mo sa akin ang iyong buhay at na binuksan mo ang iyong puso sa akin. Ihanda ang iyong sarili para sa mabuting kalusugan at tagumpay sa iyong buhay.
Ang stress, pagkabigo at walang tulog na gabi na sumasalot sa iyo ay malapit nang mawala. Habang ang iyong kalusugan ay naibalik, ang tunay na pag-ibig ay tatawid sa iyong landas at ang iyong pamilya ay makakaranas ng kasaganaan sa pananalapi. Ang lahat ng iyong mga alalahanin at takot ay mapapawi, mapapalitan ng walang hanggang kagalakan at kapayapaan. Ako ang makapangyarihang Diyos ng Celestial Army at ang Supreme Realm na may kakayahang gumawa ng mga dakilang gawa. Magtiwala ka sa akin at makikita mo ang mga kamangha-manghang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Bilang Supreme Healer, handa akong ibuhos ang aking biyaya sa iyo. Buksan ang iyong puso at tanggapin ang alok na ito ng mga pagpapala. I-type ang 222 sa mga komento para tanggapin ang mga ito. Sa ilalim ng aking pangalan, Jesus, ipinapahayag ko na ngayon ay walang makakasira sa iyong kalusugan, oras, pera o pamilya ang magtatagumpay. Laging tandaan, ako ang iyong Diyos, handang alagaan ka araw-araw, mula nang ikaw ay isilang. Nandoon ako sa bawat bahagi ng iyong paglalakbay. Ikaw ay lumalaya mula sa labis at pagod, yumakap sa isang buhay ng kasaganaan at kasiyahan. Ang iyong kwento ay malapit ng magbago, puno ng swerte at pagkakataon. Nangangako ang Diyos na ibabalik ang bawat nasirang bahagi mo at mag-aalok sa iyo ng kumpletong pagpapagaling, kapwa pisikal at emosyonal. Ang mga pagpapala, pagpapagaling, pag-ibig, mga bagong pagkakataon at mga pabor ay darating bilang sagot sa iyong mga panalangin. Hindi mahalaga kung ano ang plano ng iyong mga kaaway laban sa iyo, basta't ang Panginoon mong Diyos ay nasa iyong tabi, pinoprotektahan at ginagabayan ka. Kung gusto mong angkinin ang mga pagpapalang ito sa pangalan ni Jesus, i-type ang 888 sa mga komento. Ngayon din sinasabi ng Diyos na siya ay nakatuon sa pagbabago ng iyong buhay sa pamamagitan ng paggawa ng mga himala na higit sa pangunawa ng tao. Laging tandaan, ang aking mahal na anak na si Jesus ang bukal ng masaganang buhay. Ang mga naghahanap sa Kanya ng may bukas na puso ay hindi na mauuhaw o magugutom muli, kahit na sa panahon ng kakapusan. Sa panahon ng kahirapan sa pananalapi, panatilihin ang iyong pananampalataya sa akin. May kapangyarihan akong gawing kasaganaan ang iyong kakapusan, at ang iyong mga laban ay maging tagumpay. Ako ang makapangyarihang Diyos, ang lumikha ng lahat.
Magbubukas ang abot-tanaw, maghahayag ng maraming pagpapala na nakapaligid na sa iyo at nagpapanatili sa iyong buhay. Ang gawaing ito ng Thanksgiving ay magdadala ng kagalingan sa iyong kaluluwa, na nag-aalis ng pairing na tumatakip sa iyong paningin. Kahit na naniniwala kang wala kang mga pagpapala, magpasalamat sa iyong kakayahang magpasalamat. Maglaan ng ilang tahimik na oras upang mag-alay ng taos pusong pasasalamat. Itaas ang iyong mga kamay kung kaya mo, o ipikit ang iyong mga mata at tumutok. Hinihiling ko sa iyo na gawin ito ngayon. Ang aking mga pagpapala ay darating sa iyo at ang mga naghahangad na saktan ka ay tatakas. Ang gantimpala para sa mga sumusunod sa akin ay walang hanggang tagumpay na ginagarantiyahan na. Ang iyong bahagi ay ibigay sa akin ang iyong puso, pananampalataya at katapatan. Makakatanggap kayo ng hindi mabilang na mga pagpapala, magtamasa ng maayos na pamilya, at haharapin ang bawat hamon ng sama-sama. Dahil sa kanyang katarungan, hindi hahayaan ng Diyos na manaig ang masama sa mga matuwid. Magtiwala sa Kanya at i-type ang 555 sa mga komento para matanggap. Ipinahayag ng Panginoon na bago matapos ang linggong ito, biyayaan ka ng masaganang pag-ibig, kasaganaan, at kalusugan na maghahatid ng hindi maipaliwanag na kagalakan. Siya ay may maraming pagpapala na nakalaan para sa iyo at sa iyong pamilya. Ipapanumbalik at pagagalingin nila ang lahat ng bahagi ng iyong buhay kung saan ka nagdurusa, ibibigay ang lahat ng kailangan mo para sa isang masaya at masaganang buhay, mula sa iyong pananalapi at trabaho hanggang sa iyong kalusugan at mga relasyon. Laging tandaan na siya ay isang Diyos ng mga himala. Sa mga sandali ng matinding panghihina ng loob, maaari siyang mamagitan at magpadala ng isang himalang may kakayahang magpanibago sa iyong pag-asa. Ama namin na nasa langit, sambahin ang iyong pangalan, dumating ang iyong kaharian, mangyari ang iyong kalooban, sa lupa gaya ng sa langit. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala kami, at huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama.